Oh no!
Isang araw may naisipan ako, magpapagapihan nga pala ako. Binilang ko muna mga isda ko, kaso konti na lang pala sila. Hindi pa rin sila ganun kalalaki. Wala na rin palang laman tong isang styro ko. Naubos na kasi kakapamigay. Agad nga pala ako napaisip. Alam ko na kay Tampi. Si Itom nga palang gagamitin ko. So paano guys, tara! Buti na lang malapit ang bahay nila sa amin. Eksakto naman mukhang nandyan siya. Hindi nga pala ako nagkamali. Pero medyo nagulat lang ako. Hindi na nga pala ako magpapaligoy-ligoy pa. Kailangan ko nga pala ng isda para sa mga followers ko. Ang sabi niya marami daw sa loob. Nakakatawa lang kay Tampi kasi napakarami niyang reptab. Pero parang hindi isda ang hanap ko.
Huwag yan, kinatay mo na nga yung isa eh.
Siyempre Tampi, joke lang, tataluhin ba naman kita?
Magkano ba bibilin mo?
Pero parang nakalimutan ko magdala ng pera. Ang sabi niya ayos lang daw yan. Para daw to sa mga followers ko. Napakabait talaga ni Tampi. Kaya naman agad siyang nanghuli. Guys, tingnan nyo, napakaganda ng mga gapi niya. Pati nga pala ako ay namangha. At syempre para hindi nakakahiya ako na naglagay sa plastic. Kaya naman sa mga followers ko, kayo nang bahala. Ituturo ko naman yung direksyon kung saan ko itatago. Paalam na nga pala sa kaibigan ko si Tampi. Road trip na naman si Boy Machonurin. As usual, sa bukid ko lang to itatago. Hindi ko na kayo papahirapan pa. Medyo malubak lang dito pero kaya rin naman. Nilabas ko na nga pala yung gapi na ipapamigay ko. Sa mga taga dito at kalugar ko dyan, malapit lang to sa pagod na poste. Dito ko itatago malapit sa mga sagingan. Ilalagay ko dito sa kulay green na poste. Hindi siya aanurin kasi may harang naman. Sa makakahanap nito, picture ka kasama ang isda. Pakicomment na lang sa comment section ko sa baba. Pupunta nga pala ako kila Kuya Dugs. Shoutout nga pala sa mga batang to. Nakilala nga pala nila tayo. Nandito na nga pala tayo sa pugad ng mga Team dugyot. Nakita ko din yung lolo ni Skincare. Ginagala nga pala ang mga apo niya. Char. Pagpasok ko, nandito nga pala si Ichambunggan. Babatiin ko sana kaso mukhang seryoso. Nandito rin pala si Boy Ubo. Walang hamo nagbibingo. Nandito din pala si Mama Bunggan, Mama Skincare, at si Mama Dugs. Ipapagawa nga pala ni Skincare yung bike.
Sinira ni Ichan.
Yan ba yun? Nasira?
Sinira niya.
Agad ko nga palang naalala, nasira nga pala to ni Ichambunggan. Yung nag-long ride kami sa malapit. Kahit nga pala yung aso ni Skincare na si Kopi alam. Natatakot nga pala akong hawakan yan, baka mangagat. Medyo hapon na rin pala. Hindi ko alam magpapagawa lang kami ng bike, napakarami pa namin. Si Boy Ubo nga dapat hindi nasasama. Tingnan nyo naman, lagi nilang pinagdidiskitahan ng motor ko. Bibili nga pala kami ng tinapay. Hindi pa kasi kami nagmemeryenda. Pero minsan may bait din pala si Boy Ubo. Pero pakitang tao. Inalok ko nga pala sila ng pineapple pie. Hindi daw pala nila to type. Kasi daw hindi sila nakain ito. Buti na lang si Ichambunggan. Sa totoo lang bata pa lang ako, nakain na ako nito.
Oh no!
Nandito na nga pala kami sa vulcanizing. Nabutas kasi ang gulong ni Skincare. Tapos si Ichambunggan na sinisisi. Nagkakabentahan na nga pala ng laman sa amin. Dating one thousand five hundred, ngayon two hundred seventy na lang. Nasa sa inyo naman, kayo na lang ang mamimili. O diba, bongga? Char. Paalis na nga pala kami. Magmumotor nga pala kami para mabilis. Kakain kasi kami sa sisigan. Nag-angkas-angkasa na lang kami para tipid. Lobat din kasi yung mga e-bike nila.
Agad na nga pala kami nagmadali. Road trip na naman ang Team Dugyot. Dito nga pala kami kakain sa Tonton Sisig. The best nga pala ang mga sisig dito. Kaya naman isang pork sisig po. Guys, tingnan nyo yung sizzling plate nila dito. Grabe, napakagandang pagmasdan. Big big shoutout nga pala kila kuya. Sheesh, baka Tonton Sisig yan. Napakalupit nga pala ng serbisyo nila dito. Hindi lang yon, napakabilis pa. Medyo naubo lang ako sa uso. Akala siguro ni Boy Ubo ginagaya ko siya. Hindi ah. So paano guys, kain nga pala tayo. Lagi nga pala silang kumakain dito. Ako sa totoo lang, first time ko lang dito. Pero mukhang masusulit ang bayad ko. Tapos kasama ko pa mga kaibigan ko. O diba, food trip na naman ang Team Dugyot. Tapos na nga pala kaming kumain. Kaya naman pupunta muna kami sa kapihan. Dito pala yan sa Q P Heaven. Agad na nga pala kaming pumasok. Grabe dito guys, naka-aircon. Kaya naman kahit hindi nakakatakot, agad kami ng lamig. Namili na rin pala kami ng aming o-orderin. Habang naghahantay, nagkwentuhan muna kami. Sabihan ng mga problema, tapos kung anong solusyon. Eto nga pala yung in-order namin. Tingin pa lang mukha ng masarap. Siyempre dahil ako lang malakas sa amin, ako na nagbuhat. Pinicturean din pala kami ng may-ari. Eto nga pala ang para kay Kuya Dugs, para naman kay Ichambunggan, para kay Skincare, para kay Boy Ubo, at syempre guys, para sa akin. O diba, food trip na naman ang Team Dugyot. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!